Alright, hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako. Ayan, panibagong video na naman tayo mga lodi. Yung aking gulong pala ay malambot yung unahan, no? Ayun oh, pisil na pisil ko. So, ang gagawin natin ngayong araw, pupunta ako ngayon sa gasoline station mga lods. Yeah. So, ituturo ko sa inyo mga lods kung paano gamitin yung tire inflator dun sa mga gasoline station. Bali, ang pupuntahan ko yung Shell. Sayang, sabay sana natin papagpagas, no, kaso kakapultang ko lang eh. <laughs> Share ko lang. Alright mga lods, so panigurado kayo rin bago kayo umalis, so chine-check nyo rin yung mga gulong nyo. So napaka-importante yan na bago tayo bumiyahe, dapat chine-check natin yung gulong natin. Kung ilan na yung level ng hangin niya, kung sobrang lambot ba. Yan. Siyempre, yung gulong natin o yung tire natin, yung pressure ng tire natin is nakadepende dapat yan sa load natin, no? Kung meron ba tayong angkas o meron tayong mga bagahe na mabibigat, so dedepende yung hangin nyo dyan. Pero paano ba malaman yung ano, no, yung tamang PSI ng gulong nyo? So kung gusto nyo yung ano, yung standard, nandyan yan, nakasulat yan sa manual nyo. O yung ibang mga motor, mga nakasulat yan dyan sa gilid. Pati din sa ano, sa tire nyo nakasulat din yan. Pero pinaka the best dyan, tingnan nyo yung owner's manual nyo. Nandyan yung ano, yung standard na PSI ng ano nyo, ng mga gulong nyo, mga lods. Nandyan yung kung meron ka bang pillion, kung solo ka ba. So iba-iba yung PSI kada motor mga lodi ah. So tara, biyahe tayo. So take note guys na isa ang gulong sa mga tinitingnan natin sa maintenance natin, no? So dapat chine-check nyo yan. So meron din nabibili na ano, yung pang monitor nung hangin ng gulong. So mas maganda rin na bumili kayo nun. So nilalagay yun dun sa may pito. So para ma-monitor nyo kung ilan yung hangin ng motor nyo, ay ng motor, <laughs> ng gulong nyo. Ay, mahalaga yun pag naglo-long rides kayo. So dito sa akin kay Rouser NS125, doon sa PSI ko sa harap, ang ipapalagay ko mamaya, since ako lang naman mag-isa ang nakasakay dito sa motor at wala naman akong dalang mga mabibigat na bagay, eh 25 ang sa harap ko, tapos yung likod ko 28. Para yung bounce niya, hindi ganun katigas, hindi rin ganun kalambot, no? Kasi nakaka-apekto yung hangin natin sa gulong guys eh. Kung sobrang tigas nung gulong mo, eh tendency niyan mga lodi is ano, matalbog ka sa mga ano, sa mga malubak.
Ito yung mga mini humps. Ayan. So try nyo mga lods na sobrang tigas ng gulong nyo. Talaga makikita nyo yung difference, no. Talagang sa mga matatagtag na lugar, eh talagang tatalbog-talbog ka talaga doon. Ngayon naman, kapag sobrang lambot naman ng gulong nyo, so pangit kasi yun pag napupunta kayo ng ano, ayan tulad niya, no, yung ang tawag dyan, lanes, ano yan, splitter. Ito yung dito sa gitna, ito. Yan oh. Yan, ito, yan oh. Pwede kasing umiipit eh. Ganun din naman kapag sobrang tigas, pwede kayong dumulas. Kaya pangit talaga yung sobra mga lods. So talagang yung sakto lang para sa inyo. Pero syempre, yung level ng hangin nyo, yung level ng PSI, syempre dedepende yan sa load nyo. Nagdadagdag lang naman tayo ng hangin kapag loaded tayo, no? Or yung depende sa bigat natin talaga. Ako, 75 kilos. Eh, okay na sa akin yung standard since ako lang naman, wala naman akong pillion. So, 25, 28, okay na ako doon. Pero kung may pillion ako, ang nilalagay ko is ano, 25, 30. Pero depende sa bigat din ng pillion yun. So ito, meron ditong shell. Dito na tayo sa shell. Meron din naman silang pahanginan dito. So madali lang to guys. Let's go. Sana walang pila. Ayun, may pila mga lodi. Tayo natin matapos. So ayun, nagpasi si kuya. So baka hindi niya kabisado. So alam ko ilan din sa inyo hindi kabisado tong ano, di ba? Paggamit nitong tire inflator sa mga gasoline station. Okay. So number one na number one na gagawin natin, syempre hanapin nyo yung hose, di ba? And then kapag tapos na kayo gumamit, dapat binabalik nyo tong hose ng tama. Kaya si kuya di binalik na maayos, oh. Yan. So makikita nyo dyan merong mga ayan, plus minus. Ito para to sa ano guys, yung walang-walang hangin na yung motor nyo. So yung iba naka ano yan. Masyado malabo. Yun, lagay natin sa 25. Yun.
Yun, tumunog na. Pwede natin tanggalin. So ganun lang, kabilis, di ba? Huwag kayong kabahan pag gagamit nito, madali lang to guys. Sobrang basic lang. Basta lagi nyo tatandaan, plus minus. Si-set nyo yan. So next naman yung gulong natin, 28. Malabo. Ito, huwag nyo gagamitin to. Ito para sa ano to, walang wala. Walang hangin pala, walang wala. <laughs> Okay. Sensya na, naka-microphone ako, di nyo marinig na ano na yung tumutunog. So tutunog yan mga lods, ayun oh. Pag na-reach nyo na yung sinet nyo na ano, PSI, so tutunog yan mga lodi. So, pasensya na, naka-microphone kasi ako ngayon, kaya yung boses ko lang narinig nyo. Sa paligid kasi hindi masyado. Siyempre, balik natin to na maayos. Ayan o, libre na nga, hindi pa natin babalik na maayos. <laughs> Okay. So ganun lang kadali mga lods, di ba? Basic. <laughs> So ang labo ng dashboard nila, no, hindi ko mapakita tuloy yung ano. Ayun o, yung panel board nung ano. Okay. Alright, maganda na yung talbog ng atin, oh. So ganun lang kadali mga lodi. So sobrang basic lang, di ba? So plus minus, tapos yung ano doon, yung parang may naka-logo doon na parang warning ba yun or exclamation mark. Tapos yung sa ibang pahanginan, yun yung parang itsura ng plat ng gulong. So yun yung ginagamit pag yung zero talaga yung hangin noong ano nyo, no, noong lalagyan nyo. Kasi yun, kahit hindi nyo naalalagay yung ano, yung hose doon sa pito, eh nagbubuga na yan ng hangin. So yun, maganda na yung bounce natin. Talagang mararamdaman nyo naman yan mga idol eh. Kapag ano na kayo, kapag sakto na yung gulong nyo, so ibang-iba na yung pagdadrive nyo. And oo nga pala mga lods, so habol ko lang. Alam nyo ba na nakadepende rin yung gas consumption nyo sa sa level ng tires nyo, no? O level ng hangin ng tires nyo. So yun lang mga lodi. 'Di ba? Sobrang basic lang gumamit ng tire inflator sa mga gasoline station mga lods. Kaya wag na kayo mahiyang gumamit niyan. <laughs> So alam ko, karamihan sa mga rider o sa mga driver eh matagal nang nagda-drive pero hindi pa rin marunong gumamit ng o nahihiyang gumamit ng mga gasoline tire inflator, no? So sobrang dali lang talaga yan gamitin mga lods. At pasensya na mga lods at naka-mic kasi tayo ngayon, hindi ko maparinig sa inyo yung beeping sounds kapag okay na yung level. Pero tutunog talaga yon kapag na-reach niya na yung sinet nyo na PSI level dun sa ano, no, sa tire inflator. So yun lang mga lods, maraming salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo. Bye bye and peace out.